Tingnan mo ba naman yung nanay ko? Tingnan mo, 2 linggo pa lang yan. Yan yung binabantayan ko noon sa ospital, 2 linggo pa lang nakaraan. Ayan na naman. Ayaw talaga papigil. Kahit sa pagluto ng ulam. Gusto niya, siya talaga nagluluto ng ano, o kaya siya talaga naghugas ng isda pagka magluto ng isda. Gusto niya, siya talagang naghugas, iwan ko. At saka siya talaga yung gusto magluto. Ayaw talaga papigil yan. 2 linggo pa lang yan. Siya yung binantayan ko noon sa ospital. Kaya na naman, oh. Ewan ko, pag magsobrahan sa pagod yan, magkakasakit na naman. 91 na yan, magna 92 na yan sa October 27. Yan, ganyan pa rin. Ayaw papigil. Pagka gusto niya magtrabaho, hindi mo talaga mapigilan yan. Kahit pa sinasabihan yan araw-araw na huwag mas magtrabaho dahil baka magkasakit na naman. Ayan, ganyan talaga yan. Kaya ganyan siguro talaga masisipag na tao, hindi mo mapigil pagka gusto nila magtrabaho. Ang mahirap lang kung magkasakit. Ganyan din ba ang nanay nyo? Kahit pigilan mo na magtrabaho, ayaw talaga papigil. Yan, minsan, makikita mo na yan pagka wala doon sa kwarto niya, magugulat ka na lang, nandyan pala sa banggirahan, naghuhugas ng pinggan. O kaya kung ano-ano ang pinupunasan, basta may magawa lang siya. Ayaw talaga tumigil, ayaw niya yung nakaupo lang siya o kaya nakahiga doon sa kwarto niya. Maghanap talaga kung anong gagawin niya. Minsan, basta kadalasan halos yan, nandyan yan. Nag-ayos ng mga plato. Naglalagay ng mainit na tubig sa mga kutsara. Ay, matindi talaga to. Iba talaga to. Iba talaga siya. Kaya ganyan na ang edad. Buti naman yung iba eh. Bakit yung iba eh? Parang mababalot na nga sang agiw. Bakit ayos lang naman? Bakit siya kahit gano'n ang edad eh? Hindi talaga mapakali. Pagka may makita lang siya na parang hindi na, parang ano bang tawag doon? Yung parang ayaw niya na wala sa ayos, talagang gagawin talaga niya. Ano kaya tong luto ang gagawin niya? Palagay ko paksiw ito, paksiw siguro ito o tinola. Kasi hindi ko pa siya naitanong eh, kasi nagtatago nga ako sa likod niya eh. Kanina nga eh, napansin niya akong ngumiti lang eh. <laughs> <laughs> Kung minsan pag pumunta din ako sa bahay niya, basta na lang magugulat na lang ako, meron na rin kape na binibigay sa akin. Yun pala nagtimpla ng kape. Biro mo sa ganong edad, pagpunta mo eh, magugulat ka na lang, meron ng kape na iabot sa'yo. Ay, kakaiba talaga, kakaiba talaga tong nanay ko. Talagang, ano talaga to siya. Kakaiba talaga, biro mo pagpunta, pagdating mo eh, ganong edad na. Magugulat ka na lang, meron ng nakatimplang kape na iabot sa'yo. Kakaiba talaga tong nanay ko.